Mga kadiskarte, kami ay kakain. Kain muna kami ni Buddy Alon. Ito, may langgonisa, buddy, oh.
Ba? Ang galing ng kunin sa rin. Yan tayo deliver, oh.
Binili ko doon sa tita ko.
Aba na yan, oh. Tingnan mo.
Tag-isa tayong langgonisa, tapos hati tayo doon sa hotdog.
Ayun. Ayun mo.
Asan?
Ba, di mo dyan tayo mo.
Ay, oo, dyan nga tayo, no.
Hmm.
Katabi lang pala. Nagdala na ako mga hanger-hanger, buddy, para doon sa, sa unit ko.
Putang na. Ala ko, legit, di hirap.
Siyempre, meron ng unit. Ano aking ano?
Di hirap, legit.
Legit, legit lang.
Ligtas ka sa kasal. Meron ka ba San Marino dala?
Hindi, ano yun? Ano ba yun sa, uh,
Oh. Na, alam ko may San Marino kang dala.
meron akong ano, Century.
Hindi pala.
Ayan oh, kuhanin mo na isa.
Hmm.
Pasate tayo doon sa hotdog.
Ito lang ko isa.
Ano isa yan?
Okay, ba wala mo sa to ba ya?
Ano yan? Tinda ng tiya ko. Titinda almusal yun eh.
Hmm? Umaga.
Si, eh, bumili yung asawa ko ng ano. Ano ba to? Ng pansit, tsaka ano, sumama ako. Ayun, nakita ko yung ano. Ayan oh, ito pa oh. Kain kami mga kadiskarte. Break time dito tayo sa Santa Rosa. Hmm.
Bawal daw tato doon sa dineliveran ni Jomar.
Ano yun? Ah, ano? Samsung.
Hmm. Matino lang yun ah.
Hmm. Pasok na ako.
Kami nag-deliver na ng ano dyan, mga bakal dyan.
Ang ginagawa yan, oh. Kasi inano yan eh. Nilagyan ng extension.
Hmm. Nag-deliver niya, S twenty-one pa kami.
O, nagkakasabay tayo doon. Meron nga doon lagi nakaparking ng long nose eh. Yung itim.
Hindi nagalit sa akin yung ano, yung engineer.
Yan.
Natas pa na mabilis yung truck. Banda lang! Wala ka sa kalsada dito sa loob ng ano.
Minsan, oh, ayun na yung mga ano. Nasa loob ng planta. Hindi malaman kung anong pinapatupad nila na ano.
Yung sa mga ganito, may timbang-timbang pa.
Hmm.
Lalo doon sa may liwayway. Asa timbangan yun, no?
Dalawang timbang pa doon sa Dubai.
Hmm, hmm.
Sikat na sikat si Nudo dun eh, no?
Hmm. Superstar siya yun eh.
Ano?
Ah, ayan.
Mga si Nudo, nawawalan daan sa'yo. Bin- Binubulahan mo kasi yung salsa eh.
Hmm. Sabay ko magkagahan nudo. Ano ba?
Ha? Dami ng biyahe, Nudo.
Hmm. Saka sa sawo niyo. Ganda ng biyahe niya, puro one drop. Isang linggo na siyang one drop. Patapat yan eh. Pag natapat sa'yo yung ganun.
Yung one seven one pala, ay one one seven, one seven one. Nabitin din pala yan dyan sa Palapala. Ayan ang amoy.
Ayan.
Ito.
One seven one.
Sabi ni Espinosa. Apat na beses nang umayo ko ng amoy ng flat. Ubus na lining.
Hmm. Dapat dyan, crawl na agad, no?
Hindi ka ang primera dyan, pre.
May segunda nga ako dyan eh.
Maganda pa nakabuelo ka na. Pag nakahinto ka, hindi kaya rin yan.
Bababad na sa clutch.
Tatalbog-tatalbog lang yung ano. Ang inaano mo kasi dyan, pre, may sira yung lining. May pwersa.
Oh, ayan.
Kaya mo sa kaya mo diskarte yan. So, maghahabol ka eh. Apak ka na clutch. Masusunog ang lining. Pero magkukurol ka, kakakuha ng belo, pwede.
Yun, the best.
Yun talaga ang the best. Eh, magandang paraan para hindi masira lining mo.
Crawl mo na agad.
Kasi kung pipersahin mo ng primera, nahihiya ka. Sabi mo, putang ina, kaya mo ng primera. Kaya, kaya.